Ito na lahat yun guys, oh, yung nagawa natin, oh. Yung iba nga dyan nasira na kasi sobrang tagal na na ano, naka-display. Pero pipinturahan natin yung mga nakakarton na yan, papagandahin ko pa yan. Tapos, ito naman yung Voltes five ko, no? Balak ko lagyan ng ano to eh, ng salamin pagkatapos pinturahan. Yan guys, bali eh, ang dami ko na palang nagawa mga laruan gawa sa karton at gawa sa tsinelas. Talagang napakasaya, no? Yan, at marami pa tayong gagawin, kaya follow nyo ako sa aking channel. Yan guys, ito na yung mga collection natin, no? Yan, no? Sila Daimos, Iron Man, Voltes five, Bumblebee, Gundam, Optimus Prime, yan, yung Jet, tapos itong tank, Optimus Prime, oh. Ayun, oh, yung ulo ni Voltes five. Ito si Venom, yan. Tapos, ito si Daimos, Voltes five, oh, gawa sa tsinelas yan. Ito naman si Bumblebee. Yan. Isasama na rin natin siyempre yung bagong gawa natin, si Voltes five, yung pinakamalaki. Ayan, oh. Ayan guys, ito yung pinaghirapan natin, oh. Sulit ang paggawa natin yan. Baka ibebenta natin kay Boss Toyo to. Ayan. Yan, ito na guys. Oh, shout out, oh. Ayan, oh, ha.
K M J S yan ya, K M J S.
Yes, oh, K M J S tayo, ha. Dito tayo at marami tayong fans, oh. Ayun sa likod, oh. Ano masasabi niyo sa gawa, oh? Maganda ba gawa, oh?
Ganda, ganda.
Yeah, shout out, ha.
Lupit niyo po.
Yan, follow nyo ako, ha. Nilaro silang basketball, galingan nyo, ha. Ayun. Yan guys, nandito tayo at ito na yung mga collection natin, gawa sa karton at gawa sa tsinelas, mga robot na ginawa natin. Kaya guys, maraming salamat sa mga followers natin dyan, mga kaibigan, kamag-anak. Ayan, salamat sa mga bago followers. Thank you so much. Enjoy watching.